Bagong style ito, Mister President. Ilan pa kayang flood control projects ang ganito? Ang contractor nito na Darcy and Anna Builders. Nagmimistulang multo rin. Bakit kanyo? Base sa mga dokumento ng kumpanyang ito. Ito ay isang negosyo na rehistrado sa ilalim ng sole proprietorship at may address sa Cardona, Rizal. Sa pamamagitan ng simpleng pag-search sa Google Map, ay madaling makita ang gusali kung nasaan ang nasabing negosyo. Subalit, nang puntahan ng aking team ang address, ang kanilang inabutan ay gym at e-payment store sa halip na construction company. Wala na rin ang signage ng Darcy and Anna Builders sa dating, na dating nakakabit sa building. Maya-maya, ipapakita pa namin ang mga natuklasan naming proyekto na gawa o dapat ginawa ng nawawalang Darcy and Anna Builders. Sinuyod din po natin ang ilang barangay sa Hagonoy, Bulacan, na hanggang ngayon ay lubog pa rin sa tubig baha, Mister President. Gamit ulit ang sumbong sa Pangulo website, hinugot namin ang exact grid coordinates ng proyektong aming nakita para tiyakin na sakto ang lokasyon kung saan tayo napadpad. Mister President, the first subject project was in Barangay Carillo, Hagonoy, Bulacan, supposedly completed on April nineteenth, twenty twenty-four. It was awarded to Darcy and Anna Builders and Trading for a sweeping price tag of seventy-seven point one nine nine million pesos na naman. Mister President, gusto po ba ninyo makita ang itsura ng isang seventy-seven point one nine nine million pesos worth na riverbank protection structure? Tingnan po natin. Nasaan na nga ba? Ewan ko, Mister President, dahil wala tayong makita. Kahit ano pang suyod ang gawin namin, hindi namin makita o mahagilap ang flood control project ng Darcy and Anna Builders. Hello, Darcy. Ang Anna and Anna, nasaan ang flood control? Tumawid naman tayo sa Barangay Abulalas, sa bayan pa rin ng Hagonoy. Silipin natin ang Tatak Darcy and Anna Builders Flood Control Project. Sinuong ng aking team ang baha sa Barangay Abulalas, Hagonoy para hanapin ang proyektong Construction of Riverbank Protection Structure mula sa Darcy and Anna na nagkakahalaga ng